Hello mga loves, tara't samahan niyo ko dito sa Sunnyville. Bibili ako ng pangkulay ng buhok dahil gusto ko naman medyo may kulay ang buhok ko dahil nga ay tubo na yung mga itim. Gusto ko sanang magkulay. Maghahanap-hanap muna ako dito ng ano bang mas maganda dito? Yellow, brown, may pagka-green or ash. Yan. May nakita ko dito may pagka-green siya, pero sa tingin ko hindi naman masyadong gumagana. Ito na lang siguro brown. Okay na siguro to. Light copper brown. At magbabayad muna ako sa counter. At yan na nga mga loves, kinabukasan na yan. Kakagising ko nga lang, sinuot ko uli yung sinuot ko kahapon dahil itim. So okay lang para hindi naman makulayan. Pag puti kasi nakukulayan yung damit. At okay na, binalik ko na lang rin yung sinuot ko kahapon. Ito na lang, kakagising ko pa niyan, minikos-mikos ko na, pinaghalo-halo na yung pangkulay. Dilaw pa yun. At kailangan natin mag-gloves mga loves para hindi masunog ang ating kamay. Importante yan para hindi rin magkaroon ng kulay-kulay dahil syempre kailangan nating mag-duty, di ba? At safety first sa ating tinga para hindi rin makulayan. Hindi rin malagyan ng medisina. At yan, tinalian ko na yung kalahating buhok ko. Hindi pa naman siya kalahati talaga, 3/4 ng buhok ko. Kasi paunti-unti, hindi kailangang lagyan lahat. Dahan-dahan lang yan, paunti-unti. Para malimit yung pangkulay, ma-budget. Ganon, ma-budget. At nilagyan ko na rin yung liig ko kasi nga sa likod ko ay open. Para hindi magkakulay, nilagyan ko na rin ng bandana o pantaling itim. Yun, tinuloy ko na yung pagkukulay ko. Sana magkulay. Pero hindi naman talaga siya as in red na red dahil nga nagmamadali na rin ako. Papasok na rin ako niyan. 30 minutes lang ang free time ko. Nagmamadali. Madalian lang yan. Lagay to the left and lagay to the right. Ganon. Madali ang pangkulay lang. Nakikita nyo sa dulo ng buhok ko, ayun yung dating kulay. Dati nagkulay green ako, kung ano-anong kulay na tinry ko sa buhok ko. So, tapos yun, nawala na yung mga kulay, natira ay yellow brown, ganon. Yun na yung sa dulo. Yung itim na yan, tubo na yan. At gusto kong magpantay na siya, maging brown. Yun, dahan-dahan, paunti-unti, huwag lagyan lahat para magpantay talaga yung kulay. At yung kulay nga sa dulo ng buhok ko ay magiging pantay na rin yan, mawawala na yan. Magpapantay na yung sa ibabaw at sa baba. Sa dulo ng buhok ko. Ganon na. Ikaw, anong sabing baba? Baba na naman. At yan na, minikos-mikos ko na rin. Mix, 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 mix. Para magsama-sama. At heto na mga loves, ito na yung kinalabasan.
Sa work na ako niyan. Heto na siya. O, diba? Wala na yung kulay sa dulo. Wala na yung ma-yellow-yellow, ganon. Hindi masyadong kita kasi nga sa sobrang liwanag. Pero medyo klaro naman siya, di ba? May pagka-red. Hindi nga lang masyadong nababad kasi. Mga 10 minutes, 15 minutes lang nababad yung buhok kaya hindi masyadong nag-red. Pero chokes na to, at least hindi siya itim. Kita nyo rin naman, di ba? Nakikita naman ang kulay. Hindi nga lang siya gaanong red. Pero okay na yan. Dagdagan ko na lang next time pag mahaba-haba ng oras. Thank you for watching, mga loves! Ingat!